So buhay na po yung graft ng ating apple. Ayan. Pero dito sa may bandang baba, ayan, ito po yung rootstock. So ang dami pong mga tumubo dito ng mga sprouts. Ayan. Ayan, hanggang dito sa baba. So kapag ka-grafted po yung ating apples, tapos yung rootstock niya is may mga tumubo dito. So we need to remove it. So kailangan po natin itong tanggalin. Ayan. Hand pick lang po. Ayan. Kasi kapag hindi po natin ito natanggal, magiging competitor po ito ng scion dito, yung apples na ating idinugtong sa rootstock. So kapag hindi po ito na-remove, dito po lahat pupunta yung mga nutrients na supposed to be dito sa ating graft pupunta. So magiging eventually kapag hindi natin ito na-control, mamamatay itong ating idinugtong or ginraft sa ating rootstock. Ayan. So dapat po natin itong remove. Ayan. So kapag ka malalaki na rin po yung mga sucker, so kailangan natin ng mga pruning shear or yung pangputol. Ayan. So dapat malinis po ito. And then kapag ka ito nabuhay na po yung ating apples, pwede na po natin i-remove itong grafting tape para hindi po masakal yung mismong puno ng ating apple. Ayan. So yan po ang mga tip na dapat nating tandaan sa pagtatanim ng apple.